Ayos oh. Ayun ah.
Ha?
Okay.
Kani, hon eh.
What?
Hello mga buddy, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe at nakafollow sa aking Facebook at YouTube channel, ayun, isubscribe na at i-follow na din yung aking Facebook page. So for today's vlog mga buddy, ay mag-harvest na naman tayo sa ating talong.
Isa 20 kilo.
Ayun, linggo-linggo tayo mag-harvest ito buddy. Ganito yung kaganda kapag ay may tanim tayong talong. So ihanda na natin yung ating lagayan ng mga talong buddy, bakat. Ito yung tawag namin dito para hindi mabunog itong ating mga talong.
20 kilo isa.
So ginamit natin yung saging, balat ng dahon ng saging para hindi siya masugatan. So magsimula na sila mag-harvest buddy. So ito na yung resulta buddy sa ating in-spray na foliar fertilizer tsaka
Reject.
potash fertilizer, yung complete 14, complete 14, 0-0-60 nga potash. So napakaganda buddy, napakarami ng bunga at mahaba at malalaki pa. Ayan. Tingnan nyo buddy, oh, ganyan yung mga bunga ng mga talong buddy. Hindi kagaya yung una buddy na hindi natin isprayan ng foliar. Ay, maliit siya. Yun, oh, tingnan niyo yun, oh. Oh, ganyan yung mga class A na mga Calixto F1 buddy. Ganyan yung hinahanap sa atin ng mga buyers. So, hindi talaga yan tatalikuran ng mga buyers buddy. Pepresyuhan pa yan ng mga mahal buddy kapag ay ganyang quality ng mga talong ang ating ibibigta sa kanila. Ayun, napakabida ng ating Calixto F1 ngayon. Ang lalaki, ang hahaba. Ayan, oh, tingnan nyo. At saka, pansin ko rin dito mga buddy, ay hindi rin siya, wala siyang uod, mga fruit flies. So, yan yung kagandahan yan, buddy. So, kapag ay ganito nga tag-init, buddy, kasi tag-init ito natin na, tag-init pa to, so na-vlog lang natin ito ngayon, tag-ulan na sa amin. So, tag-init pa ito, buddy. So, yung pinakamainam talaga na gagawin natin ay huwag tayo mag-abono ng masyado, yung granules, kahit nga potash, ganyan. Mag-abono tayo pero ihalo natin sa tubig para madali lang siyang i-absorb sa kanyang mga ugat. Yan, mga dalid niya. At saka yung foliar buddy, isa din yun sa pinakamagandang gamitin natin kapag ay tag-init kasi madali lang yun i-absorb sa ating mga tanim.
So katulad nito, oh yan, balikog buddy. So kahit nga baliko siya buddy, ay tingnan, mga malaki-laki pa rin. Oh, ayan oh. Meron ding mga class B. So hindi naman siya karamihan buddy. Ayan, class A oh. Yan yan. Wag lang natin yan napatagalin pa buddy na mag-harvest kasi kapag pinatagal pa natin iyan, ay magugulang na yan. Hindi yan mabebenta, mag-iba na yung kulay. So matigas na yan buddy. Ayan, nakaligtaan pa buddy oh. So yan yung kagandahan nito kapag ay nag-spray tayo regularly at saka makabono. Every interval buddy, every harvest ay magbigay tayo ng pataba sa ating mga tanim para din na makaproduce siya ng mga maraming mga bulaklak at saka bunga. So yan yung kagandahan niyan buddy, no? Yan yung isa sa pina-secret nito sa pagtatalong para makaharvest tayo ng pang ilang beses pa. Kasi kapag ay hinayaan lang natin ito buddy, mag-harvest, ganyan, ay hindi natin na nilagyan ng mga pataba afterwards, ay ayan, hihina yung production niya. So magpapayat nyo yung talong, eh, hindi ka makaharvest ng marami. So sa tulong ng potash at saka sa inorganic fertilizer ay nagbunga pa ito mga buddy. So ayun mga buddy, kita nyo, tingnan nyo. Meron akong pakita sa inyo, yung uod. Yan. Ayan yung may uod dyan buddy. So yan, isa yung sakit sa mga talong buddy. Kapag ay nasubraan yung pruning, ayan, yun, kita nyo may uod, oh. Yan, uod. Dyan yan na pumapasok sa iyong mga stem at nagsisira diyan, hindi mamumunga. Kapag ay mamunga man, ay maraming mga uod. Yan yung, kung sa palay pa yan buddy, mga stem borer. So dito sa ano buddy, yan yung mga itlog ng mga fruit fly. So isa ito talaga sa mga peste ng talong. Yung white flies, yung fruit flies, ang pinakamalala talaga buddy, ang fruit flies. Yung mangitlog siya at yun, masira yung mga bunga at kasama na rin yung mga tanim kagaya doon. So ang gagawin lang doon buddy ay kapag ay meron na kayong napansin na kakaiba sa yung mga talong, nangulot na yung dahon niya, ay kunin niyo yung sanga. Kung pag nakunin niyo yon, ay makita niyo doon na meron mga uod na nakatago. So yan yung kunin niyo para hindi siya makapasok doon sa pinakatablos niya. At saka mamatay yung iyong tanim na talong. So mainam ay i-eradicate yun buddy, ay i-cut lang yun. I-condemn lang yun buddy para hindi na maging malala, complicated yung mga sakit sa iyong mga talong. So yun buddy, atin lang itong tapusin buddy, itong ating pag-harvest para malaman nyo din kung ilang kilo yung ating na-harvest. So please keep on watching. Isa sa nakalimutan ko pala buddy ay yung tubig. Ayun. Isa din yun sa importante nga afterwards ka na mag-abono, mag-apply ka ng fertilizer, yung talong, mag-apply ka ng foliar. At huwag mong kalimutan na magdilig afterward. Kasi yung tubig buddy, Ay kapag hindi umulan, pero the best na tubig na makukuha sa iyong mga tanim ay yung tubig ulan. So yun ang pinakamaganda. Kung may ulan man, huwag ka na magdilig. So kung wala namang ulan ay magdilig ka. Ayan, magdilig ka para yung mga nutrients na nakuha yun sa iyong mga tanim na talong or ano bang tanim mo ay madali nang i-absorb. Kasi yung tubig ay mga absorption yun. Na tao pa yun ba ay yan yung kanilang dugo. So madali lang i-absorb nila ng mga nutrients na binibigay mo at saka makaproduce sila ng magandang maganda at quality, malalaki, quality, quantity.
Ay uli na po. Ay ganito dito dito.
Ayan, marami, malaki, maganda na mga bunga. O, itong mga talong, ayan, yan yung sekreto. At saka, pag nag-epekto na yung abono bade, hindi pa namumunga yan, ay atakihin na yan ng mga insekto, mga fruit flies, white flies, ganyan.
Lingko ting ko na ba kumpara atong niagi ba? Katong pag-harvest ko ba katong
Especially yung fruit flies bade, ay after 2 days, ayan yung timing, after 2 days, mag-spray ka kaagad ng insecticide.
oh, tas angin ay katong
Meron naman yan nabibili sa Agribet bade, yung ating ginamit, yung Alia, galing sa Agway. Ayan, maganda yan, recommended yan bade sa akin, yung Agway, Alia. The best yan insecticide.
Inatipid.
Isa pa, ito maganda rin to. Gold insecticide. Ayun, hindi yan mawawala bade, gold insecticide. So, yung mga talong mo ay makikinis na yan bade. Hindi na yan atakihin ng mga insekto.
Kapila kaya katulo?
At saka, kung gusto mo ring mag-organic bade, I recommend na gumamit ka ng neem oil. So, yung neem oil galing yan sa neem tree bade. Wala naman tayong nabibili na, kung walang ano, tulad dito sa amin, walang available na neem tree, ay pwede ka rin bumili na ng mga neem extract na. Meron yan sa online bade. Yung cold press siya bade. Yung ano talaga, yung hindi lasaw. Yung no, pure siya nga neem oil. Yan yung the best bade. Spray mo, ihalo mo sa mga organic matter, like ihalo mo sa foliar, ganyan, seaweed foliar, ay napakaganda yan bade. Katulad ng ating ginamit na Amo Plant Growth Enhancer gayon. Neem oil yung ating ginamit doon at atin lang yung nilagyan ng seaweed extract, kelp seaweeds. Ayun, the best yung ano, the best yun nga fertilizer at at the same time, insect repellent din yun bade. Hindi mamamatay yung mga fruit flies, mga white flies, hindi sila mamamatay. Itataboy lang na yon na hindi makapunta sa iyong mga tanim. So, yan yung kagandahan bade. So, ayan bade oh, ang dami ng mga bunga. Ang lalaki. Quantity, quality. Ayan, the best yan talaga yung ating hinanap-hanap sa ating mga gulay bade. Especially nitong ating mga talong. So, ganyan bade. Mag-harvest tayo at atin itong punuin yung ating bakat. Yung ating susudlan ng ating mga talong. Ayun, napakaganda bade. At ang kinis pa. Ayun, no? Ganyan, no? Class A ang ganyan bade. The best yan itorta.
Napakaganda. Ayun, per class A. Oh, maraming mga class A dito, buddy. Yan yung epekto ng aking sinabi kanina na mag-apply ka ng abono. At saka wag mo rin kalimutan, buddy, na pasalamatan yung iyong mga tauhan. So yan na yung ating sekreto dyan, buddy. Kung meron tayong mga tauhan sa ating farm, huwag natin silang i-treat na low life lang. Alipin lang natin. So i-treat natin sila as our family member. Kasi kung wala naman sila, buddy, hindi tayo makatanim. Kasi mahirap ito. Maraming trabaho ito, buddy, kung tayo lang solo-solo. So need natin ng kaagapay para matugunan na matapos ito, buddy. So atin silang pasweldohan, pakainin ng maganda para tuloy-tuloy yung ating operasyon. So yan yung ating isa sa ating sekreto, no? Treat your employee as your family. Yan yung isa sa best advice sa mga entrepreneurs dyan. So sa atin, buddy, atin yung i-apply dito sa ating farm para hindi tayo layasan ng ating matitinong mga empleyado. So ganyan lang, buddy, para loyal din sila. Ayan, yung ating mga tauhan dito. At saka, buddy, sa init naman ng panahon ngayon, so atin silang may oras din tayo na ibibigay sa kanila. So may oras na ating rest time, ayan, break time, ayun. So para na din hindi sila mainitan ng mainitan. Kasi sa sobrang init ay baka ma-heat stroke. So, uso na yun ngayon, buddy. So, hindi yan delikado yan, buddy, kapag ay binabad natin sila sa init. So paminsan-minsan na i-relax muna natin sila para ayan, sa ganyan ay ma-relax din ang kanilang katawan. So ayan, buddy, ha, tapusin lang natin ito, buddy. So mamaya ay malalaman nyo kung gaano karami kilo sa ating talong na ma-harvest. Yan yung isa sa kagandahan nito. Yung mag-harvest na talaga, buddy. So ayan mga buddy, please keep on watching my content.
Ingon ka kuan pen. Ingon mo ka goodbye.
Kaya mo na nalain.
Uli tong kito na nagkuan nimo. Pen.
Ah, mo to naghinagbo mo.
Anang hapon-hapon.
Kiliktaan mo. Likod. Ha, dako dako na.
Ah, kare?
Oh.
Kini? Ah, dia.
Ah, kana pod.
Anang dagko ang bunga.
Kuan lagi na kanang putas.
Dami na sa magingani ka na.
Asa na po ninyo ihanjag? Nga murag daghan.
Kuha sa ko.
May tanduay ba?
Ja.
Ilang lang ni.
<laughs> Ilang lang ni.
Pag-ilang kon. Eh, nakain ko di ko kautang.
Ah, kay ba man ta nga nakaan eh.
Ano na trabaho?
Makatrabaho.
Ano na
Ilang lang ko.
Grabe na si Ja, katong nay kamo bitaw let, tumong mo robot.
Oh, lagi. Pintos sa kapin.
Ka.
Katong painom niya sa ano ba? Kami to robot duha na yung <laughs> ato.
Bagot-bot, bagot, bagot-bot mga
Isa kay mo eh. Isa let eh.
Kilito.
Eh, litog.
Tulitog.
Ah, pero naparehan na sa
Kayo ko di ko kautang.
Diba mo itong nakaan eh.
Mungkin na.
Trabaho.
Buta ini kabungkalan. Wa man tindahan nga di ko kautang.
Eh.
Kanan tindahan nga kabungkalan kautang ko na bro.
Kaya ko naman unay.
Pero kana na mga ginagmay ra kana mga
Ja, ja, pirutso.
kape, tama na.
Iya na ano yan, kaya kay namit.
Nay kuan. Nay gi abono nga gipalit na di na kuan.
Unsa mo?
Itong color blue.
Unsa man to?
Liwayway asa to?
Yara?
Yara.
Yara, yara.
Ingon lagi siya nga i-compare mo, boss, i-compare mo.
Mao nga.
Ikuan ang Yara o kanang 14-14, i-compare mo para man
Ayo, katong putas ug 14 ra isagol.
kuan.
Mahal ni Yara.
Isinta. Pero mama ko na iyang gisupply sa kuan mga talungan dito sa aring bukid sa may taga-supply. Mo ba?
Maninan siya. Eh, daot man.
Pero daghanon tog bubo kay warba gahapon.
Ano yo? Good sa man eh. Pwede ah. Kada punuan tagtulo, grabe. Ang ganyan na, no?
Kanao na nga yelo ng iyong kuan dahon.
Init. Kadtong nay murag mulaw sa ni Kuya Jack, kinay od Kuya Jack.
Ano. Mo nagikuan lagi no gold.
Ano ka na eh, nangahilo man. Kuha ka abuno ni, ani gamay.
Go lagi.
Kuha ka abuno ko ni.
Kana good na.
Kaya nagdikit nagkamay mga isang dangaw ba? Ito punuan. Tingnan.
Dagan na day dagko kakido day didto day.
Nadagan, ay habis mo.
Yeah.
Ito na man karon na to.
Unsa mo to?
Kere.
Nangita ko sa motor. Ang daghan bunga.
Bisuno na day ah.
Ano bunga dagko mo bunga. Gagmay punuan.
Dagkog bunga.
Dagko bunga.
Hay dagkog bunga ni.
Ada dapat na. So, na bisuno to. Ato, sige ha.
Okay, una ang putong isa. Kanom.
Daghan na may bunga ba?
Ikuan na to ni Catherine.
Play presyo din niya. Sinta.
Ang tanong
Muta na. Tugangang ra atong idi laman.
Idi.
Mape.
Ah,
Lupa pino.
Kini ko niya.
50.
50.
Duang usang sako. Ama pay kate kay og duhang sako ija diferensya tag 10 sa 50 500. Ama pay kate na laman. Kay 100 na may plite ang series.
Series na niya gikuan. Sa una.
Series mo na.
Limon man kuno.
Rimon. Ah, rimon ko na yung kate.
Asa niya tagbon?
Ito ra ya to kaila man ang limon mo.
Buwang na niya. May guwang.
Nga kani may guwang. Iyoy, bantuka.
Kato.
Kato? Na. Nga indutan niya na ponto. Abot siguro ni. Dapapin. Likod.
Abot og mga buok abot og 30.
Abot ni.
Gila.
Abot, abot.
Murag
Mga duson ulit to 20 to ah.
Abot ni abot.
daghan ro sa una atong agi ba?
Daghan ni. Dagko.
Pero to ato sa ka bugat.
Kini og sagbayan ni i-deliver pero okay okay ra man pud mga lagi lagi po ito.
Sabaya.
Palitin lang kuhaon ni ganito.
Dito sa kuan.
Sabas?
Likod pen.
Pwede ba ko kasabas nito?
Ato tawagan.
Napo dire San Miguel Lungsod Kuya Jeg. Itong bayan na sa una. Si pangalan to pen? Milba?
Natin guro ko nga ba? Oh, itong tawagan itong agi dia. Namo ko ito hanbi sa taong ko taga. Abi ko an.
Pero
Pwede itong tawagan ko to. Buka ba taong kay na an.
Ito kay mga guys, buslito ato.
Unsa man? Unsa to ba?
Ano ba?
Milba.
Baje?
Lucky.
Eh, na po ah.
<laughs> Baji, baji.
<clears throat> Mura lasa na.
Harbis, harbis.
Sobra ka ng bandera, 30.
Ikaw na. Ayun na.
Ha?
Okay.
Kani, hon eh?
What? Ito, yung timbang ko na to.
La.
Timbangon sana mo. Mailhan magpilatanan. Ano makas not feeling well makabusyol.
isang sako kani.
Hindi ra ni kabot ng sako.
Ayo.
Okay.
Kasabas, pero pilihan ko ni. Aw din ni. Ano gago ni.
Wala, limang to sila ko class A, class B.
Ha?
Kana lang ikuha na to kanang nay buslot.
Basta tulid naman.
Kau sobra 30 ni? Awa ra Wa ra.
Ilang kilo pin? O arra di ay.
Pila?
26.
26, pagbukag.
26?
Ang pagbukag mga 25 kilos.
So ayan buddy, ay nasa 25 kilos na yung ating na-harvest na mga talong. So maganda na yan buddy sa 450 hills ating tinanim na mga talong noon. Okay na yan, harvest na yan buddy. Napakaganda na yan, the best yan, partida. Tig-init pa ngayon, ilinyo.
Una to ning mga class A.
So ayan buddy, i-differentiate lang natin yung, ilahi lang natin yung mga class A, class B, tsaka reject kasi magkaiba yung presyo niyan. Yung mga class A, yung maganda, class B, yung may kulo siya, at class, yung isa, reject.
Atong kinagwapuhan nga farm owner Saudi boy.
So meron, kung hindi nyo pa alam kung paano mag-classify ng class A, class B at reject, meron akong ginawang video dyan, pwede niyo panoorin. So, Ayun, ilagay ko yung link description sa baba para mapanood nyo yan, buddy.
Ngayon lang may sinupuslot ko, Jake.
Napaka-importante na malaman yun, buddy, lalo na kapag ay meron kayong mga tanim na gulay para hindi kayo maloko sa inyong mga buyers.
Okay pa mo daw.
So, magkaiba yung presyo niyan, buddy, sa Class A, Class B, tsaka reject.
Di naman kanipilian dito sa atong sila.
So, ayun, yung ating talong, no? So, napakarami.
Wholesaler ito yung problema.
Ito yung ating boss amo manager, Julio Solon, the OFW abroad. So, siya yung ating manager dito. So, ayun, siya yung ano siya, excited na siya makabenta. Ganyan talaga ba di kapag farmers, I think benta na, excited talaga tayo. So, ayun ba di, hindi ko natapusin ko na yung video na to.
Ano saan ka, boss Lex?
Ay, salamat talaga sa inyong panonood. So, ayan, please support my content.
Di ba?
Salamat talaga.
Abuno ka?
See you in the next video, buddy. Bye-bye!
Ya, kiri ni kuha ni boss.